Dahil sa pagtutulungan ng Autobots Transformer at ng Maximals, ay nagawa nilang pigilan ang pagpasok sa mundo ng mananakop na maniacal Transformer God na si Unicron. Alamin natin ang kwento ng Transformer, The Rise of the Beast. Sa planeta ng Maximals, kung saan ang maniacal Transformer God na si Unicron, ay naghahanda na gawin ang kanyang pagbaba at ubusin ang planeta para sa kapangyarihan. Ipinadala ni Unicron ang kanyang mga alapores, na pinamumunuan ni Scourge, upang kunin ang Transwarp Key, na magbibigay sa Unicron ng kapangyarihan upang ma-access ang mundo ng walang limitasyon. Naghahanda sila sa kanilang paglisan mula sa planeta. Si Scourge, na isang hunter, ay dumating at nilabanan si Apilink kasama ang kanyang mga drone ng Freezer. Nasugatan ni Scourge si Apilink ngunit huli na niyang napagtanto na nakatakas na ang Maximals dala ang susi. Ang dating sundalo na dalubhasa sa electronic na si Noah Diaz, ay nakatira kasama ang kanyang ina na si Brianna, at ang nakababatang kapatid na si Chris. Si Elena Wallace ay nagtatrabaho bilang isang intern para sa isang snooty gallery owner na nagngangalang Jillian. Nakahanap si Elena ng statuette na kahawig ng Airazor, kumpleto sa mga Transformers insignia na nakaukit dito. Pinuntahan ni Noah ang kanyang kaibigan na si Rick, na kumumbinsi sa kanya na magnakaw ng isang Porsche na itinatabi sa garahe ng ibang kumpanya upang maibenta niya ito. Kasabay nito, gumagamit si Elena ng device para tingnan pa ang statuette, ngunit nasira ito at nahanap ang bahagi ng Transwarp Key sa loob. Nagpadala ito ng senyales na gumising sa Autobots. At tinawag ni Optimus Prime sina Bumblebee, Arcee, at Mirage. Nahuli ng isang security guard si Noah, na nagudyok kay Mirage na magsimulang magmaneho palabas doon. Habang papalapit ang mga pulis, ipinakita ni Mirage ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng paglikha ng mga ilusyon ng kanyang sarili upang makagambala sa mga pulis. Binanggit ni Optimus na ang susi ay nagpadala ng senyales at kailangan nilang sundan ito para makabalik sila sa Cybertron. Si Scourge at ang kanyang mga crony ng Terrorcon na sina Battle Trap at Nightbird ay nasa Earth na at hinahabol na rin ang susi. Sinubukan ni Noah na ipaliwanag kay Elena na kailangan niya ang susi. Naniwala lamang si Elena nang si Scourge ay nagpasabog ng isang dingding at pinatay ang isang security guard. Tinangka ni Optimus at Bumblebee na habulin si Scourge, ngunit ang Terrorcon ay inatake si Bee at pinasabog ang kanyang dibdib. At nakuha nila ang susi. Si Scourge ay bumalik sa Unicron at natuklasan na ito ay kalahati lamang. Ipinaliwanag ni Airazor ang sitwasyon sa Autobots, kasama sina Noah at Elena, at nalaman ni Elena na ang kalahati ng susi ay dapat ay nasa Peru, batay sa kanyang pagsasaliksik. Sila ay naglakbay sa loob ng stratosphere. Sa pagdating nila ay nakipagkita sila sa isang lokal na Autobot na nagngangalang Wheeljack, na gumabay sa kanila sa kanilang lokasyon.
Binigyan din ni Mirage si Noah ng isang aparato na nakatakip sa kanyang pulso kung sakaling kailanganin niyang ipagtanggol ang kanyang sarili. Pumasok sina Noah at Elena sa isang kuweba sa ilalim ng lupa matapos mahanap ang mga simbolo ng Transformers. Nakahanap ang dalawa ng palatandaan kung saan dapat naroon ang susi, ngunit wala itong laman, maliban sa ilang mga inskripsyon na isinulat ni Elena. Ipinangako ni Optimus ang paghihiganti para kay Bumblebee. Hinahabol niya si Scourge, ang iba naman ay humaharap kay Battle Trap at Nightbird. Sumali si Airazor sa labanan ngunit nasugatan siya ni Scourge gamit ang isa sa kanyang mga armas. Si Noah at Elena ay lumabas sa kuweba at napunta sa isang gubat kung saan sila ay nakaharap si Primal at ng iba pang Maximals. Lumitaw ang mga Autobot upang ipagtanggol sila hanggang sasabihin ni Airazor kay Primal na sila ay mga kaalyado. Sinabi niya sa iba na siya at ang Maximals ay inilipat ang isa pang susi na kalahati upang panatilihin itong ligtas. Ginabayan ng Maximals ang lahat sa isang kalapit na nayon. Dahil sila ang nagpapanatiling ligtas sa kalahati ng susi. Ipinakita ni Primal ang Optimus Raw Energon na maaaring magamit upang buhayin si B. Pagsapit ng umaga, ganap na napinsala si Airazor ng madilim na enerhiya. Nagsisimula siyang umatake hanggang sa sinubukan siyang supilin ng ibang Maximals. Sinubukan ni Primal na pigilan siya, ngunit sinabi sa kanya ni Airazor na gawin niya ang dapat niyang gawin, kaya pinisil siya hanggang sa masira siya at mamatay. Sinamantala rin ni Noah ang isang pagkakataon upang sirain ang susi gamit ang aparato ng pulso, ngunit nakiusap si Optimus sa kanya na huwag gagawin ito hangga't hindi siya sumusuko. Sa kasamaang palad, nakuha ni Scourge ang kalahati ng susi. Pinagsama ni Scourge ang magkabilang bahagi ng susi at lumikha ng isang platform sa ibabaw ng bulkan para ipatawag ang Unicron. Ang Autobots at Maximals kasama si Noah at Elena ay nagsanib puwersa upang pigilan ang mga kalaban. Inutusan ni Primal si Rhinox at Cheetor na magmorph sa kanilang mga katawan ng Transformers upang labanan ang papasok na sangkawan ng Scorponok. Pagkatapos ay nagtulungan sina Optimus at Primal sa Rip Battle Trap bago binasag ni Primal ang kanyang ulo gamit ang sarili niyang bola. Nang makalapit si Noah, sinubukan siyang patayin ni Scourge, ngunit ginamit ni Mirage ang kanyang katawan upang protektahan si Noah bago siya mapatay. Gayunpaman, nagawa ni Mirage na ilipat ang bahagi ng kanyang katawan sa wrist device para gumawa ng suit na gagamitin ni Noah sa labanan. Ang mga alon ng enerhiya mula sa susi ay nagbibigay din sapat na voltahe sa Energon upang muling mabuhay si B. Siya ay pumasok sa labanan at tumulong, kabilang ang paglipad niya sa kalangitan at pinunit niya si Nightbird.
Sa laban ng Optimus at Scourge naman ay pinasabog ni Scourge ang computer na ginagamit para maipasok ni Elena ang susi. Pinutol ni Optimus si Scourge bago pinunit ang kanyang ulo at pagkatapos ay nagdesisyon na sirain ang susi upang pigilan ang Unicron na makalapit. Ang susi ay sumabog, na nagdulot ng vortex na nagpapaalis kay Unicron, ngunit halos hilahin nito si Optimus hanggang sa tumulong sina Primal at Noah na hilahin siya pabalik. Kinikilala ng Autobots at Maximals ang kanilang tagumpay. Nag-aalok si Burke ng pagkakataon kay Noah na sumali sa isang lihim na organisasyon ng gobyerno. Kahit na ginagarantiyahan na ang mga gastusin sa pagpapagamot ni Chris ay sasagutin. Si Noah ay hindi makapaniwala at nagpapasalamat. Pumasok si Burke sa isang lihim na silid na puno ng mga sasakyan, gadget, at iba pang mga lihim na bagay. Pagkatapos ay tiningnan ni Noah ang business card ni Burke at nalaman ang pangalan ng organisasyon ay G I. Joe. Dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Maraming salamat po.